Good morning! Check natin yung mga sili natin. Ito yung mga pambenta ko. Ito ready na to. Pwede ko na siyang ano, um, i-post. Yung siling labuyo. Ayan, may mga bul-, may mga bulaklak tapos may mga bunga na. Ang dami ng bunga. Ayan, oh. Oh, nakakatuwa, oh. Namumunga na. Kasi pag nagbebenta ako, yung gusto ko yung may ano na, yung may bunga na. Yung nakikita na talaga na ano, na may mga bunga na yung ano, sili, bago ko siya ibenta. Tapos ganun din sa bell pepper. Nag-start na yung mga bell pepper ko, may mga bunga na. Ang dami, oh. Ayun, oh, may bunga na. Hmm. Ito rin, bell pepper to eh. Ayan, may bunga na. Hmm. Ayun, oh. May bunga na. Hmm. Ayan. Ayan din, oh. Hmm. Tapos ito, labuyo rin to eh. Siling labuyo. Ang ganda, ang taba, oh. Ayan, may bunga pa yung bell pepper. Ayan yung mga binibenta ko dito sa taas. Ayan, siling labuyo din. Tapos ito, laurel to eh. Ayan, laurel. Ito, siling labuyo. Tapos, ayan. Ayan, binibenta ko rin yan. Ayan, malunggay. Ayan. Ayan. Tapos yung mga herbs ko, basil. Ayan, basil ko. Tapos ito, ano to, lemon basil. Ayan, binibenta ko rin yan. Ito, Thai basil. Binibenta ko rin yan. Tapos ito, ang dami na. Serpentina. Yan, binibenta ko rin yan. Tapos ito, kalamansi. Yan, pambenta rin yan. Tapos ito, ano, kari, karisa karandas. Yan, binibenta ko rin yan. Meron pa ako pambenta. Meron din ako mga luya. Tapos meron akong, um, ano ba tawag dito? Citronella. Yan. Tapos meron tayong lemongrass. Meron din tayong ano, tanglad. Binibenta. Ang dami yan. Merong ano, um, damong Maria. Yan. Tapos meron akong, um, turmeric. Yan, pambenta rin yan. Tapos, ito ay, um, Italian oregano. Tapos ito, nakalimutan kong tawag. Basta nakalimutan ko yung tawag. <laughs> Wala talaga sa isip ko kung anong tawag dito. Pero ano to, parang merong licorice taste. Parang ano to, um, parang star anise. Pag dinurog mo yung dahon nito, amoy star anise talaga. Tapos ginagamit to sa ano, pag hindi ka makatulog, pag may insomnia ka, pwede kang uminom nito, pwedeng gawing tea. Yan. Gagawin mo siyang tea, tapos iinumin mo. Pampaano to? Pampaantok. Yan. Tapos meron din akong sabilang binibenta. Yung sabila. Kalat-kalat nga ngayon eh.
Hindi ko maasikaso, parang ilang weeks akong hindi ganong ano, nakapokus dito sa aking mga ano, mga halaman. Tapos to laurel, baby laurel ko, oh. Ito ang sayang, laurel din to, namatay. Napaka ano, napaka mahal pa naman talaga ng laurel, yung puno ng laurel. Ayan, oh. Sayang, oh. Amoy ano pa naman talaga to. Laurel na laurel. Ang amoy. Ayan, oh. Namatay. Sayang. Hmm. Nag-ano muna ako. Tapos ito. Parang ano ba to? Nakalimutan ko yung pangalan nito. Sa daan ano eh. Yellow, yellow legume yata. Ayan, binibenta ko rin yan. Ang cute nito. Pag medyo lumaki na, ang cute-cute nito. Ang ganda. Ayan. Lagyan ko ng ano eh, pataba eh. Oh. Hmm. Naghahalaman muna tayo today.